Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Patuloy ang pag-monitor ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa sitwasyon ng mga lugar na apektado ng magnitude six point eight na lindol kahapon. Sa isang interview, sinabi ng Pangulo na patuloy ang pagre-report sa kanya ng N D R R M C, D S W D at D I L G kaugnay sa mga update mula sa Davao Occidental. Nang tanungin kung uuwi ba siya ng Pilipinas para tumutok dito, sinabi niyang handa siyang putulin ang kanyang biyahe sa Amerika kung kakailanganin. Pero kumpiyansa rin siya sa kakayanan ng mga ahensyang nakatuon sa sakuna, lalo't may standard operating procedures na rin nakalatag para sa pagtugon sa ganitong mga sitwasyon. Siniguro rin niyang patuloy ang mga hakbang ng pamahalaan para alamin kung gaano kalaki ang naging pinsala ng lindol. Kapwa sumang-ayon sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Chinese President Xi Jinping na ang kasalukuyang hamon sa West Philippine Sea ay hindi ang kabuuang relasyon ng dalawang bansa. Nasabi ito nang mag-usap sila sa sidelines ng APEC Summit sa San Francisco, California. Sa Kapihan with Media ni Pangulong Marcos, inihayag niyang dapat bumalik tayo sa sitwasyon noong sabay na nakakapangisda sa rehiyon ang mga Pinoy at Chino, bagay na sa tingin niya ay tinanggap ni Xi. Ayon sa Pangulo, gusto niyang makausap pa si President Xi para masabi rito ang mga issue kaugnay sa ilang insidente na sangkot ang Chinese at Philippine vessels. Sinubukan nilang magkaroon ng isang mekanismo para mapababa ang tensyon sa South China Sea. Bago ang pagpupulong nina President Marcos at Xi, una nang nakausap ng Pangulo si U S Vice President Kamala Harris tungkol din sa issue ng West Philippine Sea. Samantala, sa pinakahuling update sa biyahe ni Pangulong Marcos sa Amerika, nakarating na ang kanyang delegasyon sa Los Angeles, California. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media accounts. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.